What is up mga kadwa? So, ayun nga, may nagtanong sa isang video na ginawa ko nung, uh, nung nakaraang araw. Um, with regard kay, ano, kay Mayor Magalong. Kasi, ang tanong niya, bakit daw ayaw ng mga taxi driver kay Mayor Magalong? So, lumabas kami at tinanong ko yung driver ng taxi na nasakyan namin. Tapos, uh, ang uh, sabi niya, uh, kaya daw ayaw ng mga taxi driver. Nga pala, sabi niya, iba yung grupo ng mga taxi driver tsaka jeepney driver. Okay? So, sa stand ng mga taxi drivers kasi, is ayaw talaga nila yung congestion fee. Okay? Yung uh, pagsisingil ng mga papasok na ano, sasakyan dun sa Central Business District. Ang sabi niya, ang sakop daw nun is uh, yung sa coding zone, which is medyo malawak-lawak. Ngayon, uh, two hundred fifty kasi yung parang, uh, parang bayad dun. And sa mga taxi drivers, parang kalahati ang sisingilin sa kanila, which is ipapasa nila sa mga sa mga pasahero. Ayan. So, magkano yun? one hundred twenty-five pesos. Ha? So, kung ilang beses silang labas-pasok dun sa um, coding zone, di ilang beses din masisingil. So, malaking, kumbaga, pera, which is ipapasa nga nila sa mga pasahero. Ngayon, sabi niya, um, yung mga, uh, ang tawag doon, mga jeepneys daw ex, uh, exempted dyan sa, uh, sa congestion fee na yan. Okay? Tapos sabi niya, pangalawa is yung sa, um, sabi niya kasi na nung nakaraan, eh, nagagawa naman ni Mayor yung kanyang mga sinasabi. Itong nakaraan lang, second term yata. O, second term, di niya na nagawa. Lalong-lalo na dun sa, um, dun nga sa traffic, yung pagsasarado sa Session Road. Parang hiling ata ng mga taxi drivers is wag isarado yung Session Road. Ilagay na lang yung, um, ilipat na lang yung, ano, yung mga, mga artist, yung mga nag-ano doon every Sunday, uh, doon sa Harrison, Melvin Jones, ganun. Okay? Tapos wala naman daw ano, wala, hindi naman daw nila nakikita kung saan napupunta yung uh, mga, ma, mga kita. Alright, kung magkano ang kinikita nila doon. Ayan, yun yung isang rason. Um, tapos, sabi pa niya, yung, um, ay, yung, yung kahilingan daw kasi nila is yun nga, patayo yung, yung parang patayo ng malaking parking para sa mga pang, para sa mga bisita. And then, ang gagamitin na lang ng mga bisita para mamasyal is yung public utility vehicles, um, yung taxi or mga jeep, or yung, uh, yung mga hotels na pinagstayan ng mga bisita ay dapat meron silang mga, um, uh, ang tawag doon? Meron silang service, kumbaga, para mag, pwedeng maghatid sundo, ha? Dun sa pupuntahan. May shuttle pala, yun.
Ganon. Pero parang yun nga, hindi daw nagagawa ni Mayor Magalong yung parang, uh, parang gusto nila. And di ko alam, pero nasingit niya, nasabi niya na yung may confidential funds daw. Ito ata yung parang corruption na issue niya. Confidential funds na parang pinili daw ni Mayor na i-time deposit. So, hindi clear sa akin <laughs> yun. Hindi clear sa akin. I need more information. Pero na-share niya yun. Um, tapos ito, yung taxi driver na nasakyan namin, kay God siya boboto. Okay, sabi niya, magbigay naman daw ng chance sa iba. At nag-share siya ng kanyang personal experience. Okay? Nag-share siya ng kanyang personal experience. Kasi daw nung namatay yung pamangkin niya, uh, lumapit sila kay Mayor, ang binigay lang daw is five K. Nung lumapit sila kay Congressman Mark Go, pinahatid yung bangkay ng kanyang pamangkin sa Abra, ha? Gamit mismo yung kanyang, kanyang van. Tapos, kumbaga, sagot niya yung sagot niya lahat. The thing is, na-share niya din na dati pala niyang boss or manager si Mark, Congressman Mark Go sa T I or sa Texas Instrument, kung saan siya nagtatrabaho dati. Ha? So, I'm not sure. Uh, I think the help is personal, uh, sa, na haluan na ng ano, personal relationship, hindi lang ano, public <laughs> service. <laughs> Pero, syempre, dapat i-appreciate natin yung mga ganong, ganong tulong. Um, yung mga gan-, ganong tulong. Ang sa akin, kung yun lang ang basihan niya, okay, kung yun lang ang basihan niya, I think, ano, yun na yung tinatawag natin na nagpa, kumbaga, nabigyan tayo ng, dahil sa, sa tulong na yun, tinatanaw natin na may utang na tayo dyan sa politician na yan. Kung yun lang yung rason niya. Okay, I'm just giving an example. Ha? So, dapat, ano pa rin, uh, mag-research pa rin tayo. Kung halimbawa, natulungan ka ng politician na yan, pero yung, yung, uh, ang tawag doon, mas malak-, mas malaki naman yung, kumbaga, mali na ginagawa niya or nagawa niya halimbawa, then I think I should not vote for that politician. Ha? Example lang yun. Hindi yun paninira kay Mayor Magalong kasi Mayor Magalong pa rin ako. Sabi nga nila, choose yung less evil. Ha? I would not vote for someone again that, uh, voted pabor sa impeachment ni, ni V P Sara.
Okay. So, ayun. Hindi yun paninira kay Mayor Benjie Magalong. Um, shinare ko lang yung ano, dapat kong i-share. <laughs> I guess, opinion ng isang taxi driver that could be, ano, pwede ring i, siguro, ilahat. Hindi naman lahat, pero majority ng mga possible kasi na yun din yung, siyempre, rason, yung mga nabanggit ko, rason kung, yung, kung bakit yung mga taxi drivers na ayaw kay Mayor Magalong ay ayaw sa kanya. Alright? So, Mayor Benjie pa rin. <laughs> Peace, and I'm out.